Sir Julius and Miss Tintin, paano nga ba kami nakapunta ng backstage? Ganito po yan. After po ng show, of course, maglalabasan na po yung tao. Siyempre, tayo mga Filipino, kapag may mga show na ganito, gusto natin talaga, di ba? Para may remembrance po tayo, eh, makapag-pictures po tayo sa mga cast or sa mga stars na nakasali sa show na yan.
Yeah.
And then, nung labasan na po, nagtanong po namin sa isang personnel sa lugar na yan na kung saan po namin pwedeng makita si Miss Lea.
Mm.
So, in-instruct niya po kami na pumunta dun sa exit door, which is kung saan po lumalabas yung mga artista kapag talagang magsasign ng autograph or pauwi na.
Mm.
So, pumunta po kami doon. So, ito po yung sa pinakalabas po ng theater. Okay po. So, ang pwesto po namin doon is nandito po kami sa gilid. So, ngayon, medyo matagal na po yon.
Mm.
So, syempre, ang daming tao, ang daming mga nanonood. Lumapit po sa amin yung isang Black American, I think. At parang tinanong namin siya, "Where's Miss Lea? We want to see Miss Lea." Sabi namin gano'n. Sabi niya, "She's inside." So ang sabi ko naman, or sabi namin, "We want to see Miss Lea." So tinanong niya po kami kung anong pangalan namin. Okay. So pagkatanong po ng pangalan namin, pumasok po siya sa loob. Unang beses, pumasok siya sa loob. Tapos after a while, bumalik po siya. Tinanong po ulit yung pangalan namin. So pangalawang beses na po yon, tinanong ang aming pangalan.
Mm.
And then, bumalik na naman po siya sa loob. At hindi po namin alam kung ano po yung ginawa niya, kung may kinonfirm ba siya or whatever. At lumabas siya sa pangatlong beses. Eto na po. Woo! Sobrang saya po namin kasi sabi niya, "You can go inside na."
Hmm.
So, syempre kami, super happy.
Oo.
Kumbaga, my God, makakapasok kami. So, ayan na nga. Pumasok na po kami sa loob at surprisingly, may isang babae pa na sumalubong sa amin para i-assist kami at dalhin kami kung nasaan si Miss Lea.
Mhm.
At yes, nandun nga, dinala kami at nakita po namin yung pila. Doon kami pinwesto sa likod dahil kami na yung last. At nakikita mo naman po namin na yung pila na yon is for photo op at saka sa mga konting chika-chika ng mga guests na pumapasok po doon.
Oo. Oo.
So ngayon,
So, just to be clear, Christopher, wala kayong ni-name drop na kahit sinong producer para makapasok kayo doon.
wala po kaming ni-name drop na producers o kahit sino nung time na yon, ng mga oras na yon.
Oo. Oo. Okay, so nakapasok na kayo sa pila. What happened next?
Okay po.
O, so andun na kami sa pila, excited everybody. Kumbaga parang tahimik din kami kasi ayaw namin gumawa ng gulo or na parang ingay dahil syempre alam naman namin na seryoso yung lahat ng nandoon kahit mga fans.
Mm.
So yan nga, kung napansin niyo po yung video, may huling dalawa nang lumabas bago po kami.
Mm. Foreigner.
So super excited na po kami noon,
Mm.
Oo.
no? Ang tagal namin nag-antay, medyo matagal kami nag-antay at super excited na kami kasi dumating na yung moment namin, kumbaga moment na namin ito.
Mm.
Yeah.
At pagdating ng moment namin na yan, ay, ano ba ito? Sandali. So pagkatapos ng moment na po yan, edi, ayun na.
Sige. Sige, okay lang. Take your time. Take your time, Christopher.
Okay.
Go.
So pagdating po ng moment na po yan, parang ready na kami lahat. Yung mga cameras namin, naka-on na. Kasi gusto namin makapture lahat ng mga sandali nga pagkakataon na makikita namin si Miss Lea. Dahil talagang yung mga kasama ko po doon, talagang Leyang-Lea fans talaga sila.
Mm.
So ayun na nga.
Linawin lang natin na, Christopher, ano, medyo ano lang ako. Kayong apat, hindi kayo taga New York. Lahat kayo, turista na nanood ng play. Hindi kayo based sa New York.
No. So dalawa lang po kaming turista and the rest po is mga base na po dito sa Amerika.
Okay. Okay.
Oo.
Okay, sige. Continue your story.
So yun na, di nagpa-picture na
Okay.
Ayun na nga po, dumating na yung moment.
yung dalawang ano, yung dalawang puti, no? Yung dalawang foreigner.
So ayun po, lumabas na po, no? Lumabas na po sila.
Oh, it was your turn. Oo.
So syempre, it's our turn na.
Okay. Yeah.
So ready na kaming lahat and then pagka bungad ko ng ganon, sa pinto pa lang, di ba narinig niyo naman po yung sinasabi ko, "Hi Miss Lea, can we take pictures with you?"
Yeah.
So parang sobrang pak, nung nagsalita na po siya, parang alam niyo po yung momentum namin na talagang nandyan na, na talagang sobrang biglang, alam niyo po yung para kaming yung kandila po na biglang nalusaw, na parang hindi namin ine-expect na parang in a little time po sana mapagbigyan na total andun na rin naman po kami.
Mataas expectation.
But of course, nirerespeto po natin si Miss Lea, baka that time pagod po siya or whatever.
Oo. Oo.
So, naiintindihan po namin yung kaya nga kung napapansin niyo po, nung nag-instruct siya sa amin ng doon, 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 sinunod pa rin po namin siya.
Oo.
Para nang sa ganun,
Oo. Yun kasi ang ano eh, yun ang hindi alam ng mga tao na kayo ay pinayagan, humingi kayo ng permiso at pinayagan kayo na makapasok sa loob, no?
opo.
Yun ang hindi nila alam eh. At least ngayon sinabi mo na yan.
Exactly po.
Boundaries and theater etiquette. Yan ang pag-uusapan natin. Kasama natin ngayon sa via Zoom ang award-winning and veteran thespian and friend na si Odi Hemora. Hi, Odi!
Hi, Odi!
Hi guys, kamusta?
<laughs> Okay.
Eto na nga eh. Oh, caught in the eye of the storm, ang teatro.
<laughs>
Anyway, Odi, please tell us about theater etiquette para sa kaalaman at guidance na rin ng mga nanonood, especially mga Filipinos who watch theater plays abroad.
Okay. Unang-una, ayoko na sana makisawsaw kasi ayokong humaba pa yung kwento. Pero napag-isipan ko ng maigi dahil nababasa ko rin yung mga personal messages ni Lea with her friends.
Yeah.
And sabi nga niya, "My gosh, this topic seems to have taken a life of its own." So parang humahaba na lang na humahaba yung kwento.
Mm.
Yeah.
Mm.
And I wanted to end it because it's not about Lea. At the end of the day, this is about theater etiquette.
Correct.
So nung nag-message ka, Tin, sabi mo, "Let's talk about theater etiquette." Sabi ko, I guess this is one way for me to help Lea matanggal yung focus sa kanya at ilagay natin sa tama, which is basically, how do you practice theater etiquette pag ikaw ay nasa audience?
Yes.
So, unang-una, at nanggaling na rin sa kwento ni Christopher, na ilang beses sila sinabihan na go to the stage door. Okay? Ang etiquette is that ang audience hindi pwedeng pumasok sa dressing room. Pwera lang kung meron silang special permission at usually ina-arrange yan way ahead of time. At usually talagang close friends lang ng mga artists ang pwedeng pumasok doon. I mean, talagang nila-log in yan, it's prepared. So I don't know kung sa kwento niya, siguro sa gulo, kung paano sila nakapasok doon. But really, everybody should be outside the theater, yung tinatawag na entrance ng artist or stage door. Diyan aabang ang audience pagkatapos ng show and doon talaga dadaan ang artist palabas. That's how it's done in the States. Kaya kung minsan malamig, but if you really want to see the star, you have to wait.
Mm.
Kasi maraming mangyayari pagkatapos ng show eh. The artist has to go to their room, magtatanggal ng makeup, o minsan magsha-shower, papalit. Magda-downtime ng konti kasi biro mo sobrang, what you call it, energetic ang performance, todo bigay ang performer. So you need that time to just let it go down, yung energy mo and everything.
Mm. Mm.
So that dressing room is a very private space.
Mm.
In fact, ako mismo dito sa Pilipinas, pati yan, hindi pumapasok ang tao sa dressing room normally. Hindi lang sa Amerika, pati dito hindi practice yan.
Mm.
It's a private space. Pati ako na fellow artist ako, pag meron ako mga kaibigan na nagsho-show, hindi ako basta na lang papasok sa dressing room or going backstage.
Mm.
That's a no-no.
Mm. Mm.
There's a lot of things na ginagawa nila. Ang normally ang ginagawa dito sa Pilipinas, aabangan mo kasi wala naman tayong stage door, aabangan mo sa lobby.
Mm. Yeah.